Nagbigay ng panawagan ang megastar Sharon Cuneta sa mga Pilipino na magsaliksik muna bago piliin kung sino ang iboboto sa nalalapit na pambansa at lokal na halalan sa 2025. Ang pahayag na ito ay ginawa matapos magsumite ng kanyang asawa, si Francis Kiko Pangilinan, ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkasenador sa Manila Hotel Tent City. Sana po ay tulungan niyo kami dahil alam niyo po ang pagtutrol ng ibang tao. Napakadali maniwala ng Pilipino sa paninira lang. Please do your research. Ani Cuneta. Dagdag pa niya, kapag sinasabi nila na walang nagawa si Kiko, masakit po yun sa amin dahil alam namin kung gaano siya nagsusumikap. Lahat naman yan ay makikita sa internet. Sana po sabihan niyo yung iba na sinasabi wala siyang ginawa. My God, yun po ang isa sa pinakamalaking kasalanan na ginawa ng kanyang kalaban. Nanawagan si Cuneta sa mga botante na suriin ng mabuti ang mga nagawa ng kanyang asawa bilang mambabatas. Marami na siyang nagawa, kailangan nyo lang tingnan. Hindi nyo na kailangan magtanong, kailangan nyo lang magsaliksik, ani pa niya. Alamin nyo po sa inyong pagre-research sa pagtatanong kung sino po ang karapat-dapat iboto. Sino yung walang kinurakot kahit kailan, walang kinita, dagdag pa ni Cuneta. Nagpasalamat din ang megastar kay dating Senadora LeilaDeLima sa pag-endorso sa muling pagtakbo ni Pangilinan bilang senador. Nagpapasalamat po kami sa Diyos na nandito na si dating Senador LeilaDeLima. Nung siya po ay nasa kulungan pa. Talaga pong it was breaking our hearts all the time, pati po mga anak namin. Because we know her heart, we know she is an honest, decent public servant, ani Cuneta. Bukod kay De Lima, ipinahayag din ni Cuneta ang kanyang suporta kay ErinTañada at sa iba pang mga kaalyado ni Pangilinan. Sana po ganitong mga klaseng tao, kasama na rin po natin si ErinTañada, lahat po ng kasama ni Kiko. Kami po yung talagang wala kaming nais kundi makatulong, dagdag pa niya. Nagpapasalamat po kami sa Diyos na nandito na si dating Senador LeilaDeLima. Nung siya po ay nasa kulungan pa, talaga pong it was breaking our hearts all the time, pati po mga anak namin. Because we know her heart, we know she is an honest, decent public servant, ani Cuneta. Bukod kay De Lima, ipinahayag din ni Cuneta ang kanyang suporta kay ErinTañada at sa iba pang mga kaalyado ni Pangilinan. Sana po ganitong mga klaseng tao, kasama na rin po natin si ErinTañada, lahat po ng kasama ni Kiko. Kami po yung talagang wala kaming nais kundi makatulong, dagdag pa niya. Nagpasalamat din si Cuneta sa mga boluntaryo at taga-suporta ng kanyang asawa at hinimok ang mga ito na ipakalat ang mensahe sa iba. Sana po ipagkalat natin sa ating mga kapwa na hindi pa naniniwala sa atin at sa ating mga pinaniniwalaan at pinaninindigan, aniya. Samantala, nang tanungin si Pangilinan kung bakit muli siyang tatakbo bilang senador, sinabi niyang ito na talaga ang orihinal na plano noong 2022.
Nung hiniling sa atin ni Vice President Leni ng suporta at sinantabi natin yung sarili nating gusto at sinuportahan siya. Dahil ito ang orihinal na plano ko at lalo na ngayon, pinakadaing ng taong bayan ang presyo ng pagkain, taas ng presyo ng bilihin. So yan ang dahilan, dahil yan ang hinahanap ng taong bayan mawala ang gutom, pahayag ni Pangilinan. Matatandaang tumakbo si Pangilinan bilang vice-presidente noong 2022 sa ilalim ng tambalan nila ni Leni Robredo.